Madam Ruby, salamat. Salamat sa pa Jollibee. Thank you so much, Madam Ruby. Salamat. Ayan, so bulong ito sang akon nga kapoy sa panglaba. Oo, kay pag-abot ko, nanglaba ako, tapos gindul-ungan ako ni Madam sang Jollibee. Salamat. Ito pala. <laughs> Ito pala isawsaw sa ano, sa gravy. Akala ko rice.